Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes? Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw. Dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mabalitaan nyo. Mga balitang ka-share share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sa iyo. Live dito sa DZRH News Television, Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si MILLI BORJA. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pwede nang i-renew ang expired na driver's license mula noong Abril, kabilang ang mga may hawak ng papel na lisensya. Ito ay kasunod ng anunsyong meron ng sapat na plastic card ang Land Transportation Office para sa mga motorista. Ang mga detalye tutukan sa report ni Christian Manyo.
Mayroon ng sapat na plastic cards ang Land Transportation Office. Sa anunsyo ni LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, pwede nang mag-renew ang mga motorista na nag-expire ang lisensya mula Abril ngayong taon at pwede na ring makakuha ng plastic cards sa driver's license ang mga gumagamit ng papel na lisensya.
Ito nung nakaraan, no? Pero paper license lang ang nakuha nila. So all they have to do is go back to the district office or LTO office, no, na para ma-issue na lang yung kanilang driver's license card. Pero for those who hindi na muna sila pumunta sa LTO, no? So kailangan nila pumunta to any LTO office or extension office yung sa mall, no? At i-extend na nila yung kanilang driver's license. At wala namang penalty to, no? They will only pay what they have to pay.
Sa schedule na inilabas ng LTO, ang mga lisensya na nag-expire noong Abril ay pwede nang mag-renew ngayong October 5 hanggang November 6. Ang mga nag-expire naman noong Mayo ay mayroong hanggang November 30. Ang mga nag-expire noong June ay bibigyan naman hanggang December 31. Ang mga nag-expire noong July ay dapat mag-renew hanggang January 31. Habang ang mga nag-expire naman noong August ay may hanggang February 29 at ang mga nag-expire noong September ay bibigyan hanggang March 31 para mag-renew ng lisensya o kumuha ng plastic cards na driver's license.
Sa makatuwid, dahil may sapat na anyang plastic cards, hindi na kailangan pang palawigin ang mga expired na lisensya hanggang April 2024 at kailangang sumunod sa nabanggit na schedule.
Diba pinasabi natin nung dati may automatic extension, yung mga driver's license na nag-expire from April 2023, no, onwards, automatic extension hanggang April 2024, no? So ngayon, sabi namin, we will make the necessary announcements at ito na yon kung kailan yung mga deadlines sila, no?
Sa datos ng LTO, umabot sa 2.4 million ang backlog dahil sa naging problema sa supply ng plastic cards. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Sumailalim sa Voters Education Campaign ng 400 estudyante sa Lipa City. Ito ay upang maturuang maging matalino sa pagpili ng mga kandidato ang mga kabataan at upang magabayan ng lipunan sa larangan ng politika. Ang mga detalye alamin sa report ni Renz Belda.
Lumahok ang mahigit sa 400 estudyante ng Canossa Academy sa lungsod ng Lipa sa isang seminar na layong magbahagi ng kaalaman upang maging matalino sa pagpili ng kandidato. Ang kampanya ay para sa pinalawak na pakikilahok ng botante, maging matalino sa pagpili ng kandidato at pinalakas o pinag-ibayo ang pakikilahok sa mga gawaing panlipunan. Ang Konseho ng Archdiocese ng Lipa sa Eleksyong Reforma sa tulong ng Lipa Archdiocese Social Action Commission at ng Desk on Good Governance ay buong puso nga naglalayo na gabayan ang mga komunidad sa politikal na larangan. Ipinahayag nila ang kanilang dedikasyon sa pagtulong sa mga individual na maayos na gamitin ang kanilang karapatan sa pagboto na sumusunod sa prinsipyong hindi pampartido. Ito'y batay sa mga Catholic social teachings na nagpapakita ng matibay na paniniwala sa buhay na ugnayan ng Kristiyanong pananampalataya at responsable sa paglahok sa lipunan. Para sa kauna sa Pilipinas, DZRH, ito si RH35 Renz Belda. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Wagi ang For the Go team mula Bohol sa katatapos lang na Chronics 2023 sa Indonesia. Nangibabaw ang grupo mula sa Pilipinas laban sa 100 mga kalahok mula sa Southeast Asia. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Kinoronahan bilang Grand Champion ang pambato ng Bohol Island State University sa Chronics 2023, isang prestihiyosong product design at ergonomics competition sa Indonesia. Nangibabaw ang husay at pagiging henyo ng For the Go team ng Pilipinas mula sa mahigit 100 kalahok sa Southeast Asia. Sa pangunguna ni Medi Gukaban, kabilang sa bumubuo ng grupo ang industrial design students na sina Jocelyn Faith Pozon at Ken Bantugan.
Tinawag na My Block ang winning product ng team, isang 2-in-1 board game na may pinagsamang sliding puzzle para sa mathematical operations at tic-tac-toe game para sa analytical thinking. Hindi lamang ito pagkain ng cute na panda, ito'y ating nakakain din, nagagawang kasuotan, pati na rin ang ating mga kabahayan, ito ang ating makikita. Pero sa ginanap na Handa Pilipinas Expo, kanilang ibinida ang kakayahan nitong makapagpigil ng baha at ng mga iba pang disaster risk. Ano pa kaya ang kayang gawin ng kawayan? Alamin natin ang detalye sa report na ito. Ibinida ni Science Technology Secretary Renato Solidum ang kakayahan ng kawayan bilang solusyon sa pag-reduce ng disaster risk at climate change adaptation sa naganap na 2023 Handa Pilipinas Innovations in Disaster Risk Reduction and Management Exposition noong ika-4 ng Oktubre. Binigyang diin ni Solidum ang kapasidad ng kawayan na makatulong sa mga disaster effort, lalo na sa mga local government unit ng Mindanao. Dagdag pa nito, marami ang pwedeng paggamitan ng kawayan. Maaari itong kainin, gamitin sa construction, sa mga trusses at columns, o kaya na may bilang barong, katulad na lamang ng suot ni Secretary Renato sa expo na naganap sa Limketkai Atrium. Kilala ang kawayan sa kakayahan nitong magpanatili ng lupa at ng tubig na nakakapagpigil ng soil erosion at ng pagbaha. Mayroon din itong malaking potensyal na mag-sequester ng carbon at bawasan ng mga greenhouse gas emission. Marami ng mga LGU at non-government organization ang nagsasagawa ng mga bamboo planting activities bilang kanilang solusyon sa pagpigil ng baha at ng landslide. Tampok dito ang national at mga local exhibitors na gustong ipakita ang kani-kanilang mga nadiskubring bagong teknolohiya, programa, proyekto, mga research at development na makakatulong sa disaster preparedness. Kung gusto ninyong ma-refresh ang inyong creativity at ma-enhance sa pagiging artsy, tiyak na kukulay ang mundo nyo sa balitang ito. Ang Manila Art Fair kasi o mas kilala sa tawag na Manilart ay magbabalik na ngayong Oktubre para sa isa na namang makulay na event na gaganapin sa Taguig City sa mga art lovers. Ano pang hinihintay nyo? Tara na tignan ang mga detalye sa report ni Pamela Adriano.
A New Contemporary. Ito ang tema ng Manila Art 2023 na gaganapin mula October 11 hanggang October 15 sa SMX Aura Convention Center, Taguig City. Ang Manila Art Fair ay ang longest-running visual arts fair sa Pilipinas na nabuo noong 2009 bilang parte ng proyekto ng National Commission for Culture and the Arts o NCCA. Layunin ng Manila Art 2023 na mas lalo pang maipakita ang galing ng mga local artists ng bansa Maging ang mga malalaki at kakaibang artwork na ibibida ngayong buwan. Maliban dito, ang Manila Art Fair ay magpapakita ng special exhibitions na ipepresenta ng kanilang partner, ang Museo Orlina. Kaya naman ngayong 15 taon na ang Art Fair, ito ang tanda na nakapagbibigay ito at patuloy na magbibigay ng iba't ibang art themes na pinapahalagahan ang legasiya at tradisyon ng industriya ng sining sa Pilipinas, pati na rin ang makabagong approach o perspective pagdating sa larangan ng sining. Ang 5-day event na ito ay magkakaroon ng 32 booths at ibibida ang mga gawa ng mahigit sa 200 artists, kabilang na ang mga veterano at renowned artists na sina Ramon Orlina, Pandy Aviado, Tiny Nuida at marami pang iba.
Siguradong from the moon and back ang paghatid sa inyo ng good news na ito dahil magsasagawa ng libreng planetarium shows at stargazing session ang DOST Pag-asa. Ito ay kinokonsidera bilang selebrasyon sa World Space Week 2023. Ating tunghayan ang nagniningning na mga detalye sa report ni Angelica Cosme.
Libreng planetarium shows at stargazing sessions ang hatid ng DOST Pag-asa sa October 10. Dito mapapanood ang dalawang shows na pinamagatang From the Earth to the Universe at The Sky Tonight, kung saan masasaksihan ang makapigil hiningang ganda ng kalawakan sa pamamagitan ng state-of-the-art Pag-asa Planetarium sa Quezon City. Mahati ang show schedule sa umaga mula 8 a.m. hanggang 11:45 a.m. at sa hapon mula 1 p.m. hanggang 3:45 p.m. Samantala, hindi roon natatapos ang aktibidad dahil kasunod ng planetarium shows ang free telescoping and stargazing session. Ito naman ay isasagawa mula 7 p.m. hanggang alas 10 ng gabi sa parehas na araw at gaganapin sa Pag-asa Astronomical Observatory na nakabase sa UP Diliman. Makakasama rin sa stargazing session ang ilang astronomy experts para magsilbing gabay sa pag-aaral ng constellations at iba pang astronomical objects. Ang mga free planetarium activity ay bilang pagdiriwang sa World Space Week 2023 na may temang Space and Entrepreneurship.
Para sa mga estudyante, researchers at readers dyan, ito ang good news para sa inyo. Muli kasing binuksan ng Public Library sa Parañaque City, bagong renovate at handang-handa ng tumanggap ng mga bisita. Ating alamin ang mga detalye sa report na ito. Muling binuksan sa publiko ang Parañaque City Public Library sa Barangay Santo Niño kamakailan. Sa pangunguna ni Mayor Eric Olivares, ganap ng binuksan muli ang Parañaque City Public Library noong 2 ng Oktubre. Kung matatandaan, ito ay pansamantalang isinara nitong Mayo para sa pagsasaayos at pagpapa-improve ng gusali. Sa muling pagbubukas ng Public Library, makikita na mas spacious ito at ang mga mag-aaral at mga nais gumamit ay mas magiging komportable. Kasama si Mayor Olivares at ang iba pang opisyalis ng lokal na pamahalaan, Gaya nina Congressman Edwin L. Olivarez, Vice Mayor Joan Villafuerte, Councilor Pablo Olivares at Councilor Tin Esplana. Kanilang binati ang Parañaque City Public Library Head na si Librarian Mr. Cisetri Cardona dahil sa pananatili ng kaayusan sa naturang library. Dito inanunsyo rin ni Mayor Olivares na isa pang public library ang kanilang itatayo sa pangalawang distrito ng Parañaque City. Aminadong nakaka-relate sa kanyang latest single na Chada Mahigugma ang singer-actress na si Maymay Entrata. Panoorin ang eksklusibong panayam ng ating Showbiz Angels sa report na ito.
Tsada mahigugma, ah, ah.
Chada Mahigugma! Yan ang latest single ni Maymay Entrata. Kwento ng 26-year-old singer-actress, ibang-iba ito sa mga nauna niyang kanta na Ama Kabugera, Pwede Ba at Otto Deadma.
Itong Tsada Mahigugma, sobrang ibang-iba kasi ang genre po ng Tsada Mahigugma is happy love song, hopeful, at positive lang siya talaga.
Yes. Oo nga 'no.
Paliwanag ni Maymay.
Tsada Mahigugma po, yun po yung local phrase mo ng Bisaya. Tsada means anything po na maganda, masarap sa pakiramdam, mahigugma naman is love.
Hmm.
So kung sa Tagalog pa, ang sarap magmahal.
Kaya naman ang Ama Kabugera Queen aminadong nakaka-relate sa Chada Mahigugma.
Oo naman po, hindi lang po sa love of my life, kundi pati sa family ko, sa friends ko.
<laughs> Totoo. Correct.
Lalo na kapag pinili ko din yung mga tamang friends ko na talagang susuportahan ako talaga.
Mm.
Ang kilig song na ito ay isinulat ng isang kaibigan ni Maymay mula sa Cagayan de Oro.
Ang gumawa po ng kanta nito, Tsada Mahigugma, ay si CJ Caaminio. Kaibigan ko po siya sa Cagayan de Oro.
Ah, yeah.
Kasama ko po siya sa Sanghimig Koral po sa USTP, kung saan ako nag-aral ng college po. Tapos alam ko talaga may talent siya talaga sa pagsusulat. So 1 year ago po, nag-reach out po ako sa kanya na mag-compose po ng anything na happy love song.
Mm.
Like for like a week lang po natapos niya na.
Ay, grabe.
So may tatlong kanta siya binigay sa akin. Tapos ito yung pinaka nagustuhan ko, Tsada Mahigugma. At yun na nga, first time kong mag-produce talaga sa song na ito with the help of Star Pop Family.
Ah.
Pero maliban sa Chada Mahigugma na title pa lang, very unique na at sa kanya ring collaboration with K-pop star Woo-suk of Pentagon last April para sa Otto Deadma, ano pa nga ba ang mga gustong i-try ni Maymay pagdating sa kanyang music career?
Since bata pa lang ako, kahit hindi ako kumakanta po ha, lagi akong nakikinig sa mga genre ng pop rock songs. Hindi ko alam, Parang yun lang yung mga bet kong genre dati. Tas parang na-miss ko siya. Tas never pa akong nakagawa ng song ng pop rock talaga.
Okay.
So parang baka mag-explore po ako dun sa side na yun po.
Uy.
Magunita na noong Agosto, isang kabugera moment din para kay Maymay nang ma-feature ito sa digital billboard ng Times Square sa New York City.
Sobrang talagang, kumbaga parang kung nandito po, napapakinggan po ng mga kapamilya natin dito sa Pilipinas yung kanta ko, sobrang grateful na po ako. Pero yung mai-share po yung kanta ko sa ibang bansa, parang bonus siya talaga para sa akin.
Yes.
Mas, parang laking biyaya po yun para sa akin, lalo na't talagang na-embrace ko na po yung music ngayon po eh. Parang mas lalong naging malaki yung dream ko po ba sa musika.
At bago matapos ang taong 2023, ito ang pinaka-nilulook forward ng singer-actress.
So isa sa mga ina-achieve ko po ay magpo-perform po ako sa Australia, 1MX po, sa Sydney with Miss KZ at Beanie at saka ibang international artists po.
Ah. Yan.
So yun na, sana maging successful po yung show namin. At looking forward din po sa hindi ko pa pwedeng masabi po ng mga projects po. So yun.
Pero maliban sa kwentuhan, si Maymay game na game rin kumasa sa Never Have I Ever Challenge. Abangan yan sa Season 2 ng Scene Zone.
At yan ang DZRH Showbiz Hottest News. Ito po ang inyong Showbiz Angel with...
My, you got it right.
<laughs> You got it right! Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bye!
Sama-sama tayo.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway na pa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better sa akin ngayong araw ay ang Voters Education Campaign na isinagawa sa Lipa City. Very timely talaga at sobrang halaga na ma-educate natin ang ating mga estudyante kung paano nga ba ang tamang pagboto at syempre kung paano pumili ng tamang kandidato na ihahalal natin dahil sa huli, tayo rin naman ang makikinabang at sa atin din naman ang magiging epekto nito kung bumoto tayo ng tamang tao para magserbisyo. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo ulit kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating live streamer sa social media, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita niyo sa inyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Ako si MILLI BORJA. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sawa ka na ba sa bad news? So, sawa ka na sa bad vibes. Aba, tutok na sa programang magbibigay ng good vibes sa iyo araw-araw dahil bawal ang bad trip dito. Programang magbibigay ng mga balitang masarap pakinggan at panoorin. On air and online. The Better News. Mga balita at impormasyong mas maganda pa sa good news. Kasama ang tagabigay ng mas magagandang balita, si CD Argarin. Mga feel-good news. Diretso sa The Better News. Bawal ang nega, good vibes lang.